Yun. Good morning, no? So napakaaga. Aga natin ngayon. Nakita nyo may hawak tayong pera, no? So pambayad natin to sa tropa natin, no? Nag-alok sa atin siya ng bundo. Yan. So nagbigay siya sa atin ng isang sakong bundo, yan. So yun, support support na lang din sa mga gusto mag-business, ano. Ayan. So yun, andyan siya sa labas ngayon, pupuntahan natin at naka-ready na yung pambayad natin. So voice over lang. So yun guys, ito na yung isang sakong ano nila, no, bundo. Ayan. Dinala na nila dito sa bahay. Yan. Ito yung bibinta natin. So syempre may karagdagang income tayo dito. So lahat na lang ng racket na pwede natin pasukin at pagkakakitaan, ano. So kukunin natin yan. So yun. Ito yung nagmula sa ating kaibigan. Ayan. So shout out kay Chulo Romero, no? Kay Chulos Romero. Ayan, nagdala siya dito ng isang sakong bundo. And then, syempre inangkat na natin to para sa karagdagang income natin. So yun guys, yung gwapitong lalaki sa likuran natin, yung kasama si Uncle, yung kasama niya sa ano, sa pangunguha ng bundo yan guys. So sila yung pinagkunan natin yo. So thank you so much, Chules. Ayan, ito yung bayad. So yun guys. Iabot natin yung bayad kay Sir Cholo yan. Thank you so much. Ayan. So sana sa uulitin na magdala ka dito na.
Oo, marami pa, marami.
Ayan. Ayun. So thank you. Ayan. Suporta tayo ng tropa natin. Ayan guys. Si Cholo Romero is kaibigan natin yan. Tropa natin yan. Ayan. Thank you, Col.
Okay.
Salamat. Yun. Ayan. So yun.
Pasok na kami.
Yes. So maraming salamat. Ayan. Alis na sila guys. Ayan. So yun.
Dito na kuyang lang na kay.
<laughs> So kompleto yan. <laughs> Huwag mag-alala.
Lang, wow.
<laughs> So yun. Biniro niya tayo na. So yun guys, thank you so much. So yun, sa pagka alam nyo, pagka kayo dyan guys, meron kayong pwedeng pagkakitaan ni Mr. Rekta Vlog. So pag alam nyo ang kikita sa Mr. Rekta Vlogs dyan, kahit kunti yan, pwede nyo offer kay Mr. Rekta Vlogs. At yan yung mga next ano natin na gagawin natin, no? Ilalako ni Mr. Rekta Vlogs yan. So yun, thank you so much sa mga sumusuporta. Sige, salamat! So yun, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Mr. Rekta Vlogs. Ayan, so medyo mabigat ang ating layunin ngayon. Ayan, at ang ating kailangang i-hit or yung challenge natin ngayon. So yun, again and again, this is Mr. Rekta Vlogs. Pangarap mo ay pangarap ko, buhay para sa isang pambuhay. Literal na mahirap ang buhay, ngunit kayang labanan.